State of the Nation. Mahigit dalawang oras mula ngayon, inaasahang lalapag na sa bansa ang chartered plane na sinasakyan ni dismissed Mayor Alice Guo mula sa Indonesia. Mula sa Pasay City, may live report si E J Gomez. E J?
Sandra, nakaantabay tayo dito sa isang pribadong hangar sa General Aviation Area ng N A I A kung saan lalapag ang eroplanong sinasakyan ni dating Mayor Alice Guo. Mahigpit ang seguridad dito sa private hangar. Nandito na ang P N P, maging ang coaster kung saan isasakay si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Mula sa Jakarta, Indonesia, didiretsos dito ang private plane na sinasakyan ni Guo, kasamang ilang opisyal ng pamahalaan kabilang sina D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil, ilang opisyal ng N B I at Bureau of Immigration. Ganap na eight eighteen p m oras sa Pilipinas, umalis yung private plane sa Indonesia. Inaasahan na lalapag dito sa Pasay City ng one thirty-seven a m ng madaling araw, September six, ang eroplanong sinasakyan ni Guo. Sa loob ng private hangar, sasailalim sa proper documentation si Guo. Isiserve din ang arrest warrant ng korte sa Tarlac. Magkakaroon din ng medical check-up at press conference bago siya ibabiyahe patungong Camp Crame. Sandra, sa mga puntong ito, inaantay na lang natin yung pagpapapasok ng mga pulis sa mga media dahil sa loob ng hangar, pagkatapos iproseso si uh, Alice Guo ay magkakaroon ng press con para sa inaabangang pahayag niya sa media ngayong siya ay magbabalik Pilipinas na. Yan muna ang latest mula rito sa Pasay City. Sandra?
Maraming salamat sa iyo, E J Gomez. May death threat daw na natanggap si dismissed Mayor Alice Guo. Sinabi niya yan kay D I L G Secretary Benhur Abalos na kabilang sa mga sumundo kay Guo sa Indonesia. May report si John Consulta.
Sec, patulong. May death threat po kasi.
Di bale, basta importante. Totoo, tingnan natin ito, ha?
Opo, Sec. Opo.
Kaya nga, kinukumuha na kami ng private plane dito para maano.
Opo.
Kasi ako tingin ko para ngayon Chinese.
Tila nagpapasaklolo si dating Mayor Alice Guo nang i-turn over ng Indonesian Police kay D I L G Secretary Benhur Abalos. Hindi malinaw kung ano ang tinutukoy ni Guo na banta sa kanyang buhay. Pero ayon sa Bureau of Immigration,
Based dun sa information na binato sa akin ng ating informant, sinasabi na takot din daw siya Sinasabi niya sa Chinese mafia. Hindi nasabi sa amin kung anong means yung sinasabing death threat.
Ayon sa immigration, ilang beses nagpalipat-lipat ng pinagtataguan si Guo bago naman siya naaresto sa townhouse na ito sa Tangerang City sa Indonesia. Nagpaabot si Guo ng surrender feelers sa D O J Tracker Team. Matapos i-turn over sa Pilipinas si Guo, proseso na ang mga papeles niya. Ipinakita rin niya ang kanyang Philippine passport.
Dito na nga mga kapuso sa ating likuran si, si uh, Mayor Alice Guo at uh, nagsisimula na itong turnover mula sa Indonesian authorities papunta sa mga otoridad ng Pilipinas, sa B I, P N P at uh, nakita natin ito ngayon, uh, pumirma na siya ng dokumento at uh, sisikapin na ngayong araw na to ay uh, mailipad na pabalik ng Maynila. Itong si uh, Mayor. How are you, ma'am? How are you? How are you?
Sa isang punto, nakipag-selfie pa sa kanya ang ilang opisyal mula sa Pilipinas at maging sa Indonesia.
Do you remember me?
Okay. Ma'am. Ma'am. Ma'am, dito, ma'am.
You're going home. How do you feel?
I'm good. I'm good.
You're good?
Yeah, I'm good.
Are you okay now?
Yeah. I'm good. I'm good. I'm good.
You, you, yung mga accusations sa'yo, you're, you're confident you, you can answer it?
Are you going to go? Are you going to respond?
Wala po muna
Ma'am, may, may death threat ka daw. May death threat ka daw. May death threat ka daw, ma'am. May death threat ka. Ma'am, may death threat ka daw.
No media. Stop. Uh, don't, don't, are you media? Uh, don't stare, don't stare.
Pasado alas otso ng gabi nang umalis ang private jet na inarkila ng gobyerno para kay Guo. Patong-patong na kaso ang naghihintay kay Guo sa kanyang pagbalik sa Pilipinas. Sasalubungin agad siya ng inisyong warrant of arrest ng korte sa Tarlac para sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Dahil yan sa paggamit umano sa kanyang pwesto para paboran ang Baofu Land na nagpaupa ng lupa sa Pogo sa Bamban. Bukod pa yan sa mga reklamong qualified human trafficking, money laundering at tax evasion na nakasampa sa Department of Justice. Pinapakansela rin ng Office of the Solicitor General ang birth certificate ni Guo. May kinakaharap ding reklamong material misrepresentation si Guo sa COMELEC. Mula sa Jakarta, Indonesia, John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinuna ng ilang senador ang pakikipag-selfie ng ilang kawani ng N B I kay Alice Guo habang itina-turn over ng Indonesian authorities. Unprofessional daw ito, sabi ni Senador Joel Villanueva. Tanong pa ng senador, gusto raw ba talaga nilang makipag-selfie sa isang pugante? Paalala naman ni Senador Risa Hontiveros, pugante si Guo at hindi celebrity. Sa inilabas na litrato ng N B I, may groupie si Guo kasama ang apat na taga-N B I. Wala pang pahayag tungkol dito ang N B I.
Ngayong nahuli na si Alice Guo, gusto na rin daw sumuko ng kapatid niyang si Wesley. Sinabi yan ng abogado ni Alice na si Attorney Stephen David, pero hindi siya nagbigay ng iba pang detalye. Hindi naman daw alam ni David kung nasaan si Wesley na ayon sa Bureau of Immigration ay hinahanap din ng Indonesian authorities. Ang kaanak naman nilang si Sheila Guo na kasama nilang lumabas ng bansa, pinagdudahan ng Senado nang manindigang naglayag siya sa dagat patungong Sabah, Malaysia bago pumuntang Indonesia. Kinumpirma naman ni Sheila na nakipagkita sila sa sinasabing ina at ama ni Alice na sina Wen Yilin at Gu Jianzhong sa Singapore pagkatapos lisanin ang Pilipinas. Ayon naman sa D O J, sakaling alisin ang contempt order kay Sheila, hindi siya agad pakakawalan mula sa detainment sa Senado. Ililipat lang siya sa kustodiya ng Bureau of Immigration dahil sa kanyang deportation case. Pinawalang bisa po ng Court of Appeals ang T P O o Temporary Protection Order na inilabas ng Davao Regional Trial Court. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, ibig sabihin nito ay walang kinalaman ng T P O sa paghahain ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Nakasaad sa T P O na dapat alisin na ng mga pulis ang barikada sa paligid ng K O J C compound. Pinahinto rin nito ang anumang aktibidad na banta sa buhay, kalayaan, seguridad at ari-arian ng K O J C. Umalma naman ang legal counsel ng K O J C sa desisyon. Hindi raw sila hiningan ng komento tungkol dito. Maghain sila ng motion for reconsideration sa C A.
Isa sa tatlong sospek sa pamamaril sa emergency room ng isang ospital sa Dasmariñas, Cavite, sumuko.
Para malinis lang po yung pagkatao ko. Kopya po kami ng C C T V na pinagtatrabahuan ko, nandun po ako. Sa Bataan po yan, Orani po.
August twenty-eight nang barilin habang nasa E R ang babaeng dati raw nagtitimbre ng mga iligal na aktibidad sa mga pulis. Matinding galit ang tinitingnang motibo sa pagpatay. Dalawa sa tatlong sospek na ang hawak ng otoridad.
Pinagdaan ni Honorable Francisco Victor.
S U V sumalpok sa concrete barrier ng EDSA busway. Bintana ng sasakyan kailangan basagin para mailabas ang dayuhang driver na hindi raw gumagalaw. Sinuri siya sa ospital. Sa ulat na nakuha ng M M D A, nalito ang driver kaya pumasok sa busway. Maharap siya sa reklamo. Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay ang isang babae matapos suwagin ng kalabaw sa Bacolod City. Ayon sa pulisya, nangunguha ng kangkong ang singkwenta y singko anyos na babae nang atakihin ng kalabaw. Napunta ang shorts ng biktima na naglalaman ng cellphone at pera sa sungay ng kalabaw.
At nang kukunin ito ng residente, siya naman ang sinuwag ng kalabaw kaya sugatan din. Napilitan ang mga pulis na barilin ang kalabaw para mapakalma. Kinatay ito kalaunan para may maidagdag sa panggasto sa pagpapalibing at pagpapagamot ng mga biktima. Wala pang desisyon ang pamilya ng mga biktima kung kakasuhan ang may-ari ng kalabaw.
Salang hindi ko pwedeng dagdagan or ano man.
Nagsabi ka sa akin, papakasalan mo ko. Hindi mo alam, anniversary natin.
Yan ang shocking revelation ni Sangretera Bianca Umali sa It's Showtime.
May revelation, nag-propose na pala, Bianca!
Hirit yan ni Bianca sa contestant ng Kalokalike Face four segment na hawig sa real-life boyfriend niyang si Ruru Madrid.
Nangako ka daw ng kasal.
Oo nga eh. Eh, lahat naman tayo, simula naman ng unang beses kong nakasama at nakilala si Bianca, pinangakuan ko na siya agad niyan. <laughs> Hanggang pangako lang muna tayo.
Oo, kailan mo ko pakakasalan?
Malalaman natin yan sa susunod na kabanata. <laughs> I mean, syempre...
Pulang Araw star David Licauco nag-sundance para raw tumigil ang ulan. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Gumuho ang lupa sa Halsema Highway sa Atok, Benguet dahil sa walang patid na pag-ulan. Pansamantala nang isinara ang kalsada bilang pag-iingat. Agad nagsagawa ng clearing operations ang D P W H. Namangha ang ilang taga-Luzon sa nakita nilang asteroid.
Oh my gosh! Oh my gosh! Wow!
Nagliwanag ang langit sa pagbagsak ng asteroid twenty twenty-four R W one bago mag-alauna ng madaling araw kanina. Ayon sa PAGASA, aabot sa isang metro ang laki ng asteroid. Bagamat nakita ang pagbulusok nito, mababa raw ang tsansang tuluyang bumagsak ito sa lupa. Ito ay kasyam na beses sa kasaysayan ng mundo na nadiskubre ang isang asteroid bago ito tuluyang pumasok sa atmosphere ng ating mundo. Paliwanag ng NASA, ang mga asteroid ay malabatong celestial objects na umiikot sa araw at remnants daw mula sa formation ng ating solar system. Tanggal ang pagod sa prenuptial photoshoot kapag itong photographer na ang umeksena. Lumalabas kasi ang kanyang inner model, maituro lang ang tamang couple pose. Pusuan yan sa report ni Mariz Umali.
Sa shoot ng prenup, daming ganap. Kaya minsan sa pagpo-post, si bride and groom feeling lost. To the rescue itong photographer na si Tonyeng. Literal na hands-on sa instructions. Teka, teka, wala pong namamagitan sa kanila ha. Paandar lang ni Tonyeng yan para achieve ang shot na pangmalakasan.
Back hug? Kandong? Beso-beso? Trabaho lang. At nagde-demo. Nagkakahiyaan pa raw kasi minsan kaya ito ang move niya para magkaroon ng kumpiyansa ang couple. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Sa ngalan ni Atom Araullo at Maki Pulido, ako si Sandra Aguinaldo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.